Isang magandang buhay, mga ka-landscape. Maglilinis kami ng garden. Papaservice si ate. Ito po ang kanyang garden. Pumangit na. Dumi na. Kaya mamaya ating gagandahin ito mamaya kaya kasi ano daw, wag daw muna magtanim ng halaman kasi mainit. Pero pagagandahin natin ito ng bagya. Ayun, may kasama kong takot sa araw. Oh.
Pabuka.
Sige muna, sige.
Papabuka pa. Sana si Eliza wala ginagawa.
Oo, ganun lang ito.
Ganyan lang siya?
Nasa ano, ano?
Ganyan lang ang trabaho niya? Ito, malilim.
Mamaya diyan malilim na. Tapos gamasin, ibababa niyo pa ito, ha? Ha?
Marami kayang kakailanganin na damo dyan, kuya?
Kunti lang yan, te.
Mga magkano?
Mga ano siguro?
Ha?
Madalawang tatlo. Pag natanggal natin, pwede na.
Sandaan?
Kung gusto mo, sa magtag-ulan na lang.
Oo, tag-ulan na lang.
Pa-service mo dapat mga kahit isang beses sa dalawang buwan para hindi
Sandaan na lang, ha? O, schedule mo ko.
Oo. Basta, yung ano, kunin yung number ko, te.
Oo.
Kaya i-chat nyo na lang yung si, ano, sa Messenger.
A few moments later.
A few moments later.
Ah, ito na nga ngayon siya ka-landscape, oh. Nilinis na namin, hindi namin ni-repair yan. Oh, kanina pangit, ngayon oh, maganda na. Ayan na siya ngayon. Oh. Naging garden na uli. Ayan. Ayan na. Oh. Kung pinadagdagan pa ng halaman to, lalong gaganda pa ito. Balikan natin dito sa ating.
Bumalik na yung mga bato. Dati maganda kasi nung ginawa namin ito, maganda maganda. Ngayon medyo nagkulang ng mga halaman, nag-wild. Naging busy daw sila ate kaya hindi nila naipatrim ito. Pero ayun, makakabawi yan. Itong kinalbo ko na ito, magiging maganda yan pag sumuloy na yan. Ayan. Dito na po namin tatapusin ang aming video mga ka-landscape. Nakatapos tayo ng isang linisin. Nakapaglinis tayo ulit at medyo gumanda-ganda ang garden nila ate. Hindi ko na babanggitin ang pangalan kasi nakakahiya po. Baka sabihin lang eh inano ko ang kanilang pangalan. Wala po tayong confirmation na masabi ang pangalan nila. Ayan na po ang kanilang garden. Maraming maraming salamat ulit po mga ka-landscape. Suportahan nyo sana ang ating munting YouTube channel, Naka-Landscape Channel ni Randy Vlog. Maraming maraming salamat ulit po at bye bye ulit po. Sa susunod ulit po. Bye bye.